Okay, magandang araw kadito. Sa mga kadito interesado, itatry natin ngayon yung 4G home wifi sa sasakyan. First time namin itong gawin. So, subukan natin kung gagana ito. Kasi ang kagandahan dito sa Puerto Princesa sa ngayon, kasi maraming 4G tower tayo. Meron ng 5G pero halos karamihan pa 4G dahil marami pang mga 4G na phone. So itatry natin yung 4G dito habang tumatakbo tayo kung saan aabot yung <laughs> 4G natin ng mga area sa dito sa Palawan. So subukan natin ngayon, papunta kami ng El Nido, Roxas, Taytay, El Nido. Kasama ko ngayon si Mark at saka si Roda. So sa likod namin punong-puno, andyan yung mga tent saka booth ni dito. Sa mga kadito interesado dyan sa El Nido, kita-kita tayo doon. So ito, meron tayong pang power bank ito. So pag isaksak lang natin dito sa likod. So kung may power bank ka, pero ngayon sasakyan natin sa USB type yung gagawin natin. Saksak natin, tapos try natin dito, meron tayong na charging port. So pwede tayong mag-charge ng lahat yan mamaya. <laughs> So makikita natin ngayon, umiilaw na.
Ayan na.
Ayan. So makikita natin dito, meron tayong power signal, itong wifi niya. Kasi naka-charge siya ngayon dito sa port, so lalabas yung signal niya. So ngayon, pag nag-connect tayo, ayan, mag-iilaw yan. So tatlo kami magko-connect ngayon, tatry natin. So meron tayong wifi, hanapin natin ngayon dito si dito, anong 51CB, ito na yung ano ni dito ngayon, 51.
Yung pangalan ng wifi.
Anong password natin?
AD.
AD. Yan.
Ah, yan.
Tingnan natin.
Ito na, kita, kita, kita na.
Nakakonect na kaagad, wala pa nga eh. Checking your quality of your internet connection. Always connect.
Yan.
Ayan, tatlo kami nakakonect ngayon. Goods. Ay, Bitcoin pa oh.
<laughs>
Oh, goods yung internet oh. Tingnan natin.
Bitcoin.
Tingnan natin kung gaano kalakas. Tingnan natin.
Eh, 200 plus yan. <laughs> 200 plus.
<laughs> Parang nakakonect yata tayo ngayon sa 5G, hindi pa nag-connect yung ano. Ay, mabagal.
Wow.
Ay, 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 malakas.
Ay, 4G ba niyan?
Kita mo naman yan oh. Kahit naka 4G siya. Pumapalo ng 91, kalukuhan to. Parang masyado nang malakas.
Up to 50 lang, nag-abot ng 91.
Oh. Oh. Sa doon nga sa ano, sa Bacungan, last time nag-check ako, umabot 70, 80.
Ah.
Pumalo yung pangako ni, oh, 4G.
Yung 4G?
50 gigabytes lang siya pero pumapalo ng 80, 70, 80 yung speed niya. Sabi ko, ang bilis.
Malakas na pala.
Lakas nga yung 50 gigabytes nila. Minsan lumalampas doon.
Saan to?
Okay, ngayon, eh, kanina naka-connect na natin yung 4G natin. So, dito tayo ngayon sa, ato, Bangkaw-Bangkaw.
Medyo.
Bangkaw-Bangkaw. Dito tayo sa Bangkaw-Bangkaw ngayon. Tatlo kami nakakonect dito sa 4G. Try natin kung gumana na.
5.
Connected na siya. Dito 5, ano yan?
5 1 CBF.
51CBF. Oh, so yan. Tumatakbo tayo depende sa area natin na ano, na internet.
Kaya medyo mahina.
So, goods. Tatlo kami gumagamit ngayon. Pwede natin gamitin sa sasakyan. Dito ngayon makikita natin sa gilid ko. Nag-load lang kami ng 180. Meron na siyang 30 gigabytes for 30 days. Dalawa lang option ngayon. Hopefully magkaroon ng unlimited yung 4G natin. Meron tayong 180, 30 gigabytes, tapos yung 480, 50 gigabytes. So, pero pag binili mo to, meron ka ng libreng 70 gigabytes na free data. So, yun ang kagandahan. So, hopefully magkaroon ng unli. Abang-abang lang tayo, mga kadito interesado.